Magandang tanghali, idol. So, tingnan niyo po ang aming farm ng kalabasa, mga idol. Tingnan niyo po. Ang sobrang tuyong-tuyo na sa sobrang init po, mga idol. Tingnan niyo po ha. Tuyong-tuyo na po ito. Saka, plano ko sana nga maggulay eh. Kaya lang, wala nang bunga ang kalabasa kasi sobrang tuyo. Namatay na po to. Pero malay natin, mayroon po tayo dito sa mga damuhan. So, ang gagawin ko ngayon, mga idol, ay maghanap ng mga kalabasang ligaw dito sa damuhan. O, tingnan natin kung mayroon pa tayong makukuha. O pupunta tayo sa mga damuhan nito para maghanap ng mga makuhang mauta na kalabasa or magulay. Yung hirap kapag wala tayong gulay, mga idol. Ano po? Ayan. Kasi marami ditong bunga dati kuha ni Utol, kaya lang inubos na talaga. Saan damo nito? Ang damo dito. Yan. Dito sa ilalim. Puro yasawa lang ha. Wag lang kayo ahas yan. Congratulations! Nakita ako ng malaking kalabasa dito sa ilalim ng damuhan. Ayan, mga idol. Salamat. Thank you, Lord. Thank you. Ang laki oh, idol. Siguro 4 na kilo to. Pataas pa. Yan. Salamat po, mga idol. Kuhang-kuha ko talaga ang kalabasa na to. So, thank you very much. Thank you, Lord. Kunin ko to. Dalhin ko to sa bahay. Yan. Yan. Ang init ng panahon pero binigyan ako talaga ng biyaya ng ating Panginoon. Ang laki-laki ng kalabasa nakita ko sa damuhan na to. <laughs> Makagulay na ako to. Ilang talaga, talagang binigyan ako ng Panginoon ng biyaya ngayon ah. Makagulay na ako nito. Mailang beses ka paggulay ay. Hirap. Maraming damo dito, idol. Yan. Yan.
Siguro 4.5 kilo to, mga idol. Init. Uwi na ako. Uwi na nga ako. Ang laki naman nitong kalabasa na to. Uwi na nga to. Kasi ang laki nito. Ay, sold na sold. Ulam ng isang linggo, idol. Iyan. Ang laki oh, kinakain na yung mga daga ang ibaw. Yan. Ang laki talaga. Kinakain ng daga. So, salamat sa ating farming, sa ating pagpananim. Kasi mayroon pa talaga nakatago dyan sa ilalim ng damuhan na yan, mga idol. So, maraming salamat. Uwi na nga ako eh. Tama na to, solved na solved na talaga to. Sobrang init talaga, mga idol. Uwi na po ako. Yan. So, big kalabasa ang pinasan ko ngayon. So, tuwang-tuwa naman tayo nito sa paggulay. Mailang gulay na to, mga idol. Marami-dami ito magulay, mga idol. So, salamat, salamat, salamat. Maraming salamat. Binigyan tayo ng biyaya. Yan, ang laki. Napakalaki, mga idol, oh. Sus. Hindi pala to nakita sa nag-harvest doon sa ilalim ng damuhan. You know, kinakain ng mga daga to siguro. Okay, kitkit na, mga idol, oh. Thank you very much and God bless my blessing. Bye-bye and God bless you.